غرباء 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 غرباء.
Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ang lahat ng papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala, pinupuri natin siya at pinapasalamatan sa lahat ng mga biyaya na ipinagkaloob sa atin sa araw at gabi. Tunay na sino man ang patnubayan ay walang sino man ang makapagliligaw. Ngunit sino man ang kanyang ililigaw ay walang sino man ang makapagpag, makapagpatnubay, sapagkat tanging ang nag-isang Diyos lamang ang makapagpatnubay sa kanila. Mga kapatid, mga kababayan, muli po, magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening to all the people who are living here in Al-Khobar. And we greet you a universal greetings of Islam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kapatid, mga kababayan, ito po muli ang Al-Hidayah Islamic Center sa pangunguna po ni Ahmad, Sheikh Ahmad Escalante. At ganun din po ang kasama natin ang mga shabab. Ang mga shabab na kung saan ay uh, handang-handang maglingkod para sa inyo, para maiparating sa atin ang Islam. Tunay na ang mga Pilipino ngayon ay nasa mga pagsubok sa oras o sa araw na ito. Ngunit ganun pa man, ang pinakamahalaga sa lahat, kung tayo ay hawak natin ang tamang pananampalataya na kung saan walang uh, biyayang maibibigay sa atin na mainam, kundi ang biyaya na matagpuan natin ang tamang pananampalataya. Ang pananampalataya na kung saan ay pinadala sa lahat ng mga propeta. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Tunay na ang Diyos ay nagpadala ng mga sugo sa bawat henerasyon para iparating sa atin ang pananampalatayang Islam, ang pagsamba at pagkilala lamang sa nag-isang Diyos na tunay na walang iba kundi si Allah. Kaya inyong mga kababayan na mga Pilipino, tulad namin ay nandito kami para po maglingkod po sa inyo, mga kababayan na aming mga minamahal. Kami po ay naghangad na kayo po ay magtanong sa amin at kami po ay sasagutin namin ang inyong mga tanong kung, kung, aming, kung kaya naming sagutin, at kung hindi namin kayang sagutin ay aming i-research dahil hindi po namin sasagutin kung hindi po namin alam. Yun po ay pag-iingat po upang hindi po kami magkasala. So mga kapatid, mga kababayan, huwag po natin sayangin po ang ating panahon, ang ating oras dito sa mundong ito. Tunay na sabi po ni Jesus, sumananawa ang kapayapaan, sa kanyang kasulatan ay pinadala sa kanya ang... Ayun. So mga kapatid, mga kababayan, huwag po natin sayangin po ang ating panahon, ang ating oras dito sa mundong ito. Tunay na sabi po ni Jesus, sumananawa ang kapayapaan, ang tunay na kasulatan na pinadala sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang tinatawag na Injil o Ebanghelyo. Hindi po yung Biblia, kundi yung Injil sa wikang Aramaic na wika po ni Jesus, sumananawa ang kapayapaan. Ang sabi ni Jesus, sumananawa ang kapayapaan, na pinaliwanag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat si Propeta Muhammad po ang huling propeta. At siya lamang po ang makapagpapaliwanag sa mga sinasabi ni Jesus na inirevealed sa kanyang kapanahunan ng Diyos na si Allah. Ang sabi ni Jesus, pinaliwanag ni Propeta Muhammad na sinabi ni Jesus, kayo ay kumain. Ang ibig sabihin, kayo ay kumain, kayo ay maghanap buhay, na kung saan gayahin nyo ang mga ibon. Na kung saan ang mga ibon, pagdating ng umaga sila ay lumilipad para maghanap ng makakain. At sila ay umuuwing hindi man lamang nagtanim, hindi man lamang kumuha ng mga butil at kanilang itanim para meron silang makain sa kinabukasan o sa dalati o sa darating na taglagas o tag-ani. Kung sasabihin ng tao, ibon po yon. Kami po ay tao, mas marami ang aming pangangailangan pagkain kaysa sa ibon. Ang sabi ni Jesus, sumananawa ang kapayapaan.
Kung ganun ang isasagot ng tao, na ang sagot nila, ibon man ibon yon, kami ay tao. Kumbaga mas malaki ang aming sikmura. Mas, mala- mas marami ang pagkain na kailangan namin. Ang sabi ni Jesus, sumananwa ang kapayapaan, bakit hindi nyo tingnan ang mga kalabaw, ang mga baka, ang mga elepante, ang mga hayop na mas napakalaki kaysa sa ibon, na pagdating na sila ay nagugutom, sila ay kumakain o naglalakad sa mga lugar-lugar naghahanap ng makakain. Ngunit sila ay hindi nagtatanim. Hindi sila nagtatanim sapagkat sila ay umaasa sa kanilang Panginoon lamang. Sila ay mga hayop na hindi katulad ng tao. Ang tao, binigyan ng pag-iisip, ngunit nalululong sa paghahanap ng kanyang ikabubuhay sa pangaraw-araw. Kaya ano muli ang sinabi ni Jesus, sumananwa ang kapayapaan? Ang sabi ni Jesus, sumananwa ang kapayapaan, makontento kayo kung ano ang nakain niyo sa araw na ito. At huwag niyong isipin kung ano ang inyong kinabukasan. Ano ang inyong mga ihanda sa kinabukasan? Ang ibig sabihin, huwag niyong isipin, kailangan ko ng malaking bahay, kailangan ko ng kayamanan, kailangan ko ng ganito. Sapagkat sabi ni Jesus, sumananawa ang kapayapaan, mismo ang ating minamahal na propeta na si Jesus ang nagsabi, hindi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi ni Jesus alaihi salam, ang sabi pa niya muli, na ang mga tao, kung kayo ay naghahanda ng inyong ikakain para sa kinabukasan, tunay na kayo ay maghihirap. Subhanallah. Tunay na kayo ay maghihirap. Isang talinghaga na sinabi ni Jesus, sumanawa ang kapayapaan. Kapag ang tao ang iniisip niya ang kanyang kinabukasan, hindi niya iniisip ang ngayon, tunay na maghihirap siya kahit meron siyang trabaho, kahit na meron siyang kinakain sa pang-araw-araw. Mismo si Jesus, sumananawa ang kapayapaan, ang nagwika. Tayong mga Kristiyano, dati ako dating Kristiyano, maging ang mga Kristiyano ngayon, laging natatatak sa isip natin kung ano ang ating iipunin para sa kinabukasan, kung ano ang aking ihanda para ako ay lumago ang aking hanap buhay. Ito ang laging nakatatak sa isip ng tao sapagkat wala ang kanyang pananampalataya sa nag-isang Diyos na tunay. Wala ang tunay na kanyang pagtitiwala sa Diyos. Kaya pati ang Diyos kanyang napaglaruan. Kaya ang pagtingin niya sa Diyos ay kanyang napaglaruan.
Kaya mga kapatid, mga kababayan, maging sa Middle East, ang Pilipino ay nakakaabot ang mensahe. Bakit mga kapatid, mga kababayan? Dahil alam natin sa bayang Pilipinas, halos hindi mo na mapapansin ang pananampalataya. Ngunit dahil sa pagmamahal ng Diyos na si Allah, maging sa Middle East, ipinaabot sa atin ang Islam sa wikang Tagalog. Sa ating minamahal na wika, hindi lamang sa wikang Arabic. Bagamat ang Arabic ang pinili ng Diyos na huling wika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngunit ipinarating sa atin sa wikang Tagalog. Mga kapatid, mga kababayan, kaya isang panawagan po sa atin, saliksikin natin ang Islam, huwag na nating patagalin. Huwag na nating patagilin, sapagkat kung papatagalin natin, naglagay ng warning ang ating Panginoon. Siya ang nakakaalam. Anong sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Paulit-ulit naming sinasabi, sapagkat alam natin ang tao ay paulit-ulit na nakakalimot dahil sa tukso ng kanyang paligid. Ano ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nung sinabi namin nung nakaraan, ang tao, ang tao, bawat minuto, every second, ay dumarating sa kanya ang paghukom, ang kamatayan. Kaya minamadali ang paghahanap ng pananampalatayang Islam. Ang pagsasaliksik na makilala mo ang Diyos, mahaba na ang dalawang oras kung gagamitin mo lamang ang iyong pag-iisip. Kaya anong sabi ni Jesus sumananawa ang kapayapaan? Gumawa kayo, sumamba kayo, gawin niyo ang lahat para kay Allah. Mismo si Jesus ang nagsabi sa kanyang Injil. Hindi si Propeta Muhammad ang nagsabi. Mismo si Jesus. At ang sabi pa ni Jesus, sa ating mga taong na nakakalimot, kun fid dunya kaan nakagarib. Yan po ang sinabi ni Jesus sumananawa ang kapayapaan. Hindi po si Propeta Muhammad ang nagsabi, ituring nyo ang inyong mga sarili sa mundong ito na ano? Na kayo ay mga estranghero lamang, na para bang pumunta ka sa isang lilim dahil napakainit ng araw, habang ikaw ay naglalakbay, nagpahinga ka sandali dahil ikaw ay nainitan o napagod. Ang ibig sabihin nito, aalis ka rin, mamamatay ka rin. Ikaw ay isang bisita lamang sa, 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 sa mundong ito. Hindi ka magtatagal dito. Para ka lamang pumunta dito ng sandali at pagkatapos ay mawawala ka rin, kababayan. Kaya anong sabi ni Jesus sumananawa ang kapayapaan? Ituring mo ang inyong sarili na kayo ay parang mga estranghero lamang o naglalakbay at kayo ay aalis din, hindi kayo magtatagal. Mga kapatid, mga kababayan, anong nagpapahirap sa iyo? Bakit Bakit ka nagbibingi-bingihan na para bang wala kang pakialam sa buhay mo? Na para bang sinasabi mong hindi ka abutan ng kamatayan? Na para bang sinasabi mo, kaya mong labanan ng panahon? Na para bang sinasabi mo, bahala na ang bukas? Na para bang sinasabi mo, hindi naman totoo, totoo ang mga ito? Kababayan, ito ay paalala sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paalala sa atin ng Diyos na si Allah, kung gaano kahalaga ang buhay dito sa mundong ito, bago dumating sa iyo ang taghirap, bago dumating sa iyo ang paghukom. Kaya ito'y paalala sa inyo mga kapatid, mga kababayan, sapagkat si Allah Subhanahu wa Ta'ala lagi niyang pinapaalala sa atin na ang nag-isang Diyos na tunay ay dapat munang makilala habang maaga pa. Habang maaga pa. Dahil kapag dumating sa iyo ang kamatayan na ikaw ay wala pa sa pananampalatayang Islam, tunay na kahabag-habag ang iyong buhay. Kaya ang Islam, madali mong maunawaan kung bibigyan mo lamang ng chance ang iyong sarili na magpakumbaba. Tayong tao, ayaw lang kasi nating magpakumbaba eh. Ayaw nating kumuha ng mga pamphlets. Ayaw nating magbasa. Anong silbi ng buhay mo? Anong kwent, anong uri ka ng tao? Wala kang kakwenta-kwentang tao kung wala kang kaalam-alam patungkol sa nangyayari sa mundong ito at sa kabilang buhay. Wala kang kakwenta-kwentang tao kung hindi mo alam na merong karapatan ang Diyos na ikaw ay parusahan dahil ano? Dahil si Allah ang may likha sa'yo. Mismo sa Quran, sinabi na ng Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakit tayo hindi magising sa buong katotohanan? Kaya mga kapatid, mga kababayan, marunong tayong magpakumbaba. Alisin natin ang ating mga hiya. Kung para sa Diyos, kung para sa kaligtasan ng ating mga ninanais, alamin mo, kumuha ka ng pamphlets. Kung kulang pa, magtanong tayo. Magtanong tayo para, na, para maunawaan natin kung ano ba talaga ang totoo. Kung ano ba talaga ang kasinungalingan. Especially, lalo na, ang makilala mo ang nag-iisang Diyos na tunay na si Allah. Iyon ang pinakamainam. Ang makilala natin ang nag-iisang Diyos na tunay na si Allah. Kaya mga kapatid, mga kababayan, kami po ay uh, willing pong sumagot sa inyong mga katanungan kung kayo po ay may mga tanong.
Kung kayo po ay may mga tanong, willing po kaming sumagot, sapagkat ito po ay aming paglilingkod po sa inyo bago po kayo abutan ng kamatayan. Sapagkat tulad ng ating kababayan nung nakaraan, inabutan ng kamatayan, two weeks, uh, ilang buwan nang nakaraan, ngayon ang kwarto niya, binuksan, nilabas ang kanyang mga gamit. Wala na, ang kanyang gamit na lamang ang naiwan. Itatapon na lamang yun. Kasi ibig sabihin nun, naiwan niya ang gamit niya. Ang kamatayan niya, ngayon ang umabot sa kanya. Anong ibig sabihin, mga kapatid, mga kababayan? Hindi mo madadala ang mga bagay na meron ka sa mundong ito. Kahit nasa pitaka po mga ngayon ang pera mo. Yung pera mo, iniingatan mo. Iniingatan mo yung pera mo, ayaw mo, ayaw mong manakaw yan. Ayaw mong makuha ang iyong pera. Pero yung buhay mo, hindi mo iniingatan. Hindi mo iniingatan yung buhay mo. Bukas o makalawa, mamamatay ka rin. Kaya ito'y paalala sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsun da'ikatul maut wa nabluwakum bisyarri wa khairi fitna inna ilayna turja'un. Yan ang paalala sa atin ng Diyos na si Allah. Anong ibig sabihin? Ang paghahanap ng pananampalataya, ang pagyakap sa Islam, minamadali. Hindi pinapatagal. Yung pagsasabi ng mag-isip muna ako, pag-aralan ko, hindi totoo yun. Dahil isang oras o dalawang oras, kung kaya mong mag-isip, kung may isip ka at ginagamit mo ang isip mo, madali mong makilala ang tama at mali. Ang puti ay puti, ang itim ay itim. Hindi pwede ang itim ay maging puti. Ganon kadali ang pag-aaral ng pananampalatayang Islam, mga kapatid, mga kababayan. Hindi napakahirap. Hindi napakahirap tulad namin ng mga dating Kristiyano. Hindi naging mahirap sa amin ang pagsasaliksik kung marunong ka lamang magpakumbaba. Kaya mga kapatid, mga kababayan, inaanyayahan po namin kayong magtanong, magsaliksik. Sapagkat maaaring marami kaming masabi dito, pero hindi namin alam, alam ang inyong mga nasa damdamin. Hindi namin alam yung nais nyong malaman. Kaya kung itatanong nyo, itatanong nyo ang nais nyong itanong, ito po ang pagkakataon ninyo na malaman ang buong katotohanan. At meron po kayong regalo po sa amin. Ngunit ang pinakamahalaga ay sinasabi namin ang buong katotohanan. So mga kapatid, mga kababayan, panahon na po para malaman natin Huwag nating sayangin ang Huwebes, ang Thursday, ay special po ito para sa ating mga Pilipino na marinig natin ang salita ng Diyos. Dahil ang nakatatak sa ating isipan, sa ating trabaho, paano matatapos yung trabaho mo? Paano ka makapagpahinga? Ano ba naman tong amo ko? Matagal magpasahod. Ano ba naman tong buhay ko dito? Napakalungkot. Ano ba naman, hindi pa ako nakapunta, mamalengke. Lahat doon nakatutok ang iyong isip. Mamaya gusto ko makausap ang aking asawa. Naway merong internet. Naway ang oras dumating na. Doon lahat nakatutok ang ating mga pag-iisip. Napakaraming tukso na kaya pati ang pagkilala sa tunay na pananampalataya, sa tunay mong Panginoon, hindi mo na ito napapansin. Dahil ikaw mismo ang naglagay ng tabing, ng takip sa iyong sarili. Kaya, nandito kami, Huwebes, nagbibigay ng paalala sa inyo, sapagkat ang tao nilikha na na, ano, nakakalimot.
غرباء، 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 غرباء.